Magandang araw, Mama Nyos. Ako si Mary Claire D. Pardillo, taga-labing isang Baitang Diligence. Nandito ako ngayon upang talakayin ang pinagdaanang kasaysayan ng wikang pambansa. Ito ay may apat na paksa. Una, ang panahon ng katutubo o bago dumating ang mga Kastila. Pangalawa ay ang panahon ng Kastila hanggang sa kilusan ng propaganda. Pangatlo ay ang panahon ng Amerikano at Hapon. Panghuli naman ay ang panahon ng kasarinlan hanggang sa kasalukuyan. Simulan natin sa pagtatalakay sa panahon ng katutubo o bago dumating ang mga Kastila. Bago pa man dumating ang Kastila sa Pilipinas ay mayroon ng sining at panitikan ang sinaunang Pilipino. Narito ang iba't ibang halimbawa: kwentong bayan, alamat, kwento ng mga Diyos-Diyosan at iba pang sariling atin. Sa panahong ito ay gumamit sila ng matandang alpabeto na tinatawag na alibata o baybayin. Ito ay may labing pitong titik, tatlong patinig at labing apat na katinig. Pinaghalo ito ng mga salitang Malayo, Cambodia, Arabe, Borneo at China. Dumako naman tayo sa panahon ng Kastila. Dumating ang mga Kastila sa bansa, taglay ang tatlong G S, God, Glory at Gold. Dumating sila na ang pangunahing layunin ay palaganapin ang Kristyanismo. Nag-aral naman ng katutubong wika ang mga Kastila dahil hindi ito papayagan ng hari sa kanilang misyon kung hindi sila marunong gumamit ng wikang katutubo. Subalit, napagtanto nila na hindi sapat ang pag-aaral ng wikain kaya't nag-utos ang hari ng Espanya na magturo din ng wikang Kastila. Noong isang libo, limat daan at limangput naglabas ng kautusan ng Espanya na nagsasabi, hangga't maaari dapat magtatag ng mga paaralan para sa pagtuturo ng wikang Kastila sa mga Indio. Ngunit hindi rin ito natupad dahil mismong praile ang nagsabi na hindi ito mapalaganap. Bilang patunay ay sumulat sila ng gramatika na naimbag noong isang libo't limang daan at walongput isa na tinatawag na Arte y Diccionario de Tagala, at nabuo naman ang diksyonaryo sa wikang Cebuano noong isang libo't walong daan at limampu. Ilan sa mga dahilan kung bakit hindi ito naisakatuparan ay dahil nais nilang mapanatili ang, kan- ang kapangyarihan at kontrol sa kanilang kamay. Nangamba silang lumaban ang mga Pili- Pilipino kapag natutunan natin ang wikang Espanyol dahil mauunawaan natin ang kanilang mga batas. Panghuli ay magiging kapantay natin ang mga Kastila kapag natuto tayo ng Espanyol. Sa panahong ito, Espanyol ang opisyal na wika at wikang panturo. Napalitan din ang baybayin ng alpabetong Romano, tinatawag na Abecedario.
Ngayon naman ay tatalakayin natin ang panahon ng Amerikano. Nang sakupin tayo ng mga Amerikano, dalawang wika ang ginamit ayon sa kautusan at proklamasyon, ito ang Ingles at Espanyol. Bilingual ang sitwasyong pangwika sa panahong ito. Sa kalaunan, napalitan ang Espanyol bilang wikang opisyal ng Ingles. Tinuruan tayo ng mga Amerikano ng tamang edukasyon, ang kauna-unahang guro ng mga Pilipino sa panahong ito, at tinatawag silang Thomasite. Dahil dito, rumami ang natutong magbasa at magsulat ng wikang Ingles, kaya naging wikang panturo ito batay sa rekomendasyong Komisyong Schurman noong Marso four, eighteen ninety-nine. Narito naman ang ilan sa mga mahalagang petsa noong panahon ng Amerikano. Dumako naman tayo sa panahon ng Hapon na tinatawag ding Gintong Panahon ng Tagalog. Panghuli naman ay ang panahon sa kasarinlan hanggang sa kasalukuyan. Ito ang mga mahalagang petsa noong pagdidiriwang ng linggo o buwan ng wika.